Ang Pilipinas po daw kabilang sa mga bansa sa Southeast Asia na most peaceful countries ngayong 2025. Ito po ayon sa Global Peace Index. Ito po ay isang report na produce ng Institute for Economics and Peace. Ano po ang reaksyon dito ng Palasyo?
Muli, magandang balita po yan. Dahil sa pagsusumikap po ng pamahalaan ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr., makikita po natin ang magandang epekto nito. Pero sabi nga po natin, dapat pa pong mas maging maganda ang pagbibigay, ang magandang environment, peaceful environment sa ating bansa at mas pag-iigihan pa po dahil ito po ay isang inspirasyon para sa administrasyon na pagbutihin pa na mas maging maganda pa ang tingin ng ibang bansa sa ating kalagayan dito sa Pilipinas. At yun nga po, sabi nga natin, hindi titigil ang gobyerno para paigtingin pa ang katahimikan dito sa bansa at mas maganda rin po na makasama natin lahat-lahat, pati po ang mainstream media, pati ang mga social media content creator, na mas paigtingin pa natin at ipalabas natin ang good news kung ano yung ganda ng bansa at medyo iwasan natin yung negative para po ito naman para sa bansa na. Yun lang po.
Usec, dagdag ko lang, ang mga ganitong data, paano po ba ito nakakatulong din bukod po sa peace and order natin, issue pong pang-ekonomiya and investment?
Kapag ka po kasi nakita po ng karatig bansa, ng ibang mga foreign nationals na ang bansa natin ay tahimik naman pala at ang hindi naman yung nakikita lagi nila na medyo negatibo sa mga news, mas makakaakit po tayo mga turista papunta sa ating bansa at ito po ay makakapag-generate ng income at at the same time makakapag-generate din po ng investment. So pagpupursigihin po talaga ng pamahalaan na mas pagandahin pa po ang tungkol sa kagandahan at katahimikan ng bansa sa bansa.